O yan mga boss, nandito na si Boss A. Maglalapag na tayo mga boss. O yung subscribers natin mga boss, bring me, no? 330,000 na tong bring me natin para sa mga subscribers. So kung nakasubscribe ka, makikita mo kung ano yung bring me item natin dyan. Pinopost ko yan, no? Kailangan madala yung bring me item, makuha yung sobre at sticker at masigaw yung magic word. Pag nagawa mo yun, no, boss, sa'yo mapupunta tong instant blessing natin na 330,000, no, mga boss. Ngayon, pag wala ka naman bring me at hindi ka nakasubscribe, okay lang naman. Makuha lang yung sobre at sticker, masigaw yung magic word. Papipiliin na natin kung sobre number 1, sobre number 2, o yung laptop natin. So may consolation ako dun sa mga subscriber, kahit hindi mo makuha yung sobre at sticker, papipiliin na lang kita sa consolation prize mamaya, no? So sundan nyo ako mga boss kung nasaan tayo. O mga boss, dito ko na lang lalagay yung sobre at sticker para di kayo mahirapan. O mga boss, nandito tayo sa lugar na to. O alam nyo na to mga boss, nandito na kami, o, nakaparada lang kami dito. So yan, ayan na, nakaparada lang kami. So yan mga boss, sobrang dami yung nagre-request dito sa lugar na to, kaya dinayo ko na kayo dito. So paano mga boss, kung malapit ka dito, let's go!